Well, una dahil may political vacuum. Dahil nga yung presidente ay conflict averse, no?
Mhm.
Eh usually sa bansa maraming conflict. So ang nagiging crisis manager ay yung kanyang pinsan, no?
Gano'n, oo.
Dahil may political vacuum sa Malacañang, wala kang political adviser for political affairs na under niyan yung PLLO, yung relasyon sa mga legislative agenda mo, na priority bills, no?
Mm. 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 Mhm.
Dahil yan ay bakante pa hanggang ngayon, no?
Mhm.
At yung political party mo ay hindi naman ganun kalakas. Yung Partido Liberal, kahit maraming mga bagong miyembro na lumipat, pero hindi mo naririnig, di ba?
Oo, parang balewala nga lang, oo, mm. Mm. Mm, mm.
Hindi siya nagbibigay ng pressure.
Hindi aktibo, eh,
Dahil may ganyang political vacuum, no? At yung kondukta ng presidente, leadership style, yung kakulangan ng mga political affairs, no? PLLO, at yung bagong mga bakbakan ngayon, no? Politically, galing sa isang dalawang ex-president at yung vice president mo mismo, eh nangangailangan ng political strategist, political operator.
Mhm.
At sa ngayon, ang pumifill ng vacuum na yan ay yung speaker, no?
Mm.
Kaya lumalaki yung role ng speaker beyond being a speaker, di ba?
'Yun, oo. Sa pagkakataong 'to, mm. Mm.
Lumalaki yung role niya, no? Whether yan ay magagawa niya is another thing, no? Pero yan yung nagiging role ng speaker do sa in relation sa tanong ni Michael, di ba?
Mm, mm.
May bakbakan, ganito yung kondukta ng presidente, ganito yung political vacuum.
Mm.
Politics hates a vacuum, <laughs> no?
Oo, oo.
Hindi pwedeng may vacuum dahil ang dami nangyayari eh. So pinifill upan yan
Oo, at maraming nakaabang, 'yan pwedeng umagaw, mm.
at this point, no? Siya yung nagiging frontline diyan sa labanan.
Mm.
Siya yung nagiging crisis manager. Siya yung nagiging strategist and tactician, no?
Mm. Mhm.
Political strategist at tactician, no? Yung sa loob ng political vacuum na yan, no?
Mhm.
Kaya lahat ng banat sa kanya, tambaluslos, lahat ng banat sa kanya ay dun sa kanya nakafocus, no?
Mhm, mhm. Mm. Mm.
Dahil siya yung nagfi-fill. Pero ngayon ay nagsisimula lang tumama sa presidente.